Wow.
May tape pa ata.
Hi. Para marami sa YouTube. Oh, say hello ka. Hello, we are going to El Capito.
What's that?
We're going to attend.
Elise?
Yes, we're going to attend the debut pinsan ni Mami.
Nadala na rin po ito nung eighteenth may sama ko sa sa bahay. Apo, opo. Ayan po yung nilalakad sa mga bahay. In-schedule
San Juan.
Pinalabutan daw si nanay.
Bakit?
Dili tayo. Jen. Marvin.
Okay, wait lang.
Next, Reneline and Jeffrey Marcos.
Welcome back, Princess. Uh, congratulations dahil ngayon college ka na this coming year. Tapos, uh, masaya kami na nakabalik ka at dito ka nag-celebrate. Siyempre, yung promise ni mami mo na dito talaga gagawin yun. Enjoy and mag-iingat lagi.
Ayun lang. So, uh, happy birthday, princess. Uh, you're really look like a princess right now. Uh, stay beautiful inside and out. Uh, finish your studies and be a good person. Yun lang.
Okay, thank you so much. Huwag niyo po silang, ano, babanggain. Mga Marcos family po sila. Ayan. Nandiyan po yung chopper nila. Kamusta niyo lang po kami kay Mister President? Ayan. Sila po yung thirty minutes exposure lang. Then ayan ang kanilang chopper. Thank you so much po. Bigatin talaga si Princess. Imagine from U S, dito ginanap.
Mama. Yeah, you do.
<laughs>
And I would like to thank my grandma for helping my mom raising me to raise me to a young, fine lady.
Thank you ka? Did you say thank you? Did you say thank you? Sarap. Ano?
Sarap. Hmm?
No? Laglag pang ngipin mo.
Hindi masarap nga to. Ano lang to eh.
Sarap.
Hindi pa to yung kaga talaga yung pang yung restaurant.
Mm, tikman natin.
Be, masarap. Alam mo ba't masarap kainin?
May cream cheese.
May cream cheese. Kasi yung totoong caviar na ano, walang ganyan. Log. Itlog lang. Mm-mm. Try. Saka yung gano'n, tig.
Sige, ay, bigyan mo ako.
Wala ka namang ano nilagay na ano eh.
Bigyan mo ako.
Itim eh.
Habang nagtiti tayo.
Parang maitim.
Mm.
Pasok sa taste buds. Magkano yung ganyan?
Caviar with cream cheese ba to?
Okay. Ah. Ano, ano ilalagyan ba ba sa ganyan?
Mm.
Really?
Parang ako. Sarap na.
Sarap ba yun?
Masarap nga.
Sarap!
Masarap. Pinuntahan pa kagabi?
Morning guys.
Yan?
Punta kami ng palengke.
Malayo na. Mababa pa lang. Pero papunta to doon.
Bibili kami ng mga tuyo, bagoong. Yan, kasama sila na tsaka si tatay. And Mickey. Si Julia na iwan eh. Tulog pa. So tara, samahan niya kami.
Hindi magpaiwan tubo.
Naglalakad kami ngayon. Ang tawag mo dito?
Dati ang lalim na to.
Ha?
Hindi pa ito nag...
Ay, ito may ibon ng kulay blue.
Lumipad doon kanina eh. Kaya ano, punta kami ng palengke. Saan tayo simbahan, Heart?
Hmm?
Simbahan muna tayo. Pwede naman natin lakarin, di ba? Palengke?
Malayo ka.
Palengke?
Oo.
Pero nagawa na natin yun, di ba?
Wala, ah, wala sa simbahan.
Oo.
Hindi, nagsakay tayo.
Ha?
Nagsakay.
Ano gagawin?
Oh, kung pwede lakarin, lakarin ka na.
Kaya naman eh.
Ganda ng lakad.
Ano, uh, sa pag-uwi na tayo, tsaka tayo sa simba?
Hindi, marami tayong bit-bit pag pauwi.
Kaya nga.
Ang galing. Sa gabi. Ay, sa gabi.
Punta muna kami simbahan, guys.
Sa walang hanggan.
Amen.
Salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta sa ating pong simbahan, na higit sa ating pong sinasagawang pag-aayos ng harapan ng ating simbahan. Tuloy-tuloy niyo po sanang tulungan ang ating simbahan.